Di mo ba naisip kung ano tong nararamdaman? Sa'yo lang nakatitig mga mata kong namumula. Paano kaya kung tayong dalawa? Di naman masama umibig, pero pagdating sa'yo, di ko yan naiisip. Huwag mo naman pagdudahan ang katulad ko, kasi lahat to totoo at di to loko-loko. Sa gabing malamig, sana ikaw ay makatabi. Handa akong sumugal, basta't makasama ka gabi-gabi. Di mo ba naisip kung ano tong nararamdaman? Sa'yo lang nakatitig mga mata kong namumula. Paano kaya kung tayong dalawa? Di naman masama umibig, pero pagdating sa'yo, di ko yan naiisip.
Kung panaginip na lang ang lahat, parang ayoko na magising. Isa ka ng bituin, ang hirap mong abutin, yeah. Panaginip na lang kita nakasama, pwede ba natin natutuhanin na nakakabitin? Pero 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 uunahin ko habang di ko pa naririnig yung oo mo. Pero ramdam ko na malapit na, konting tiyaga at panahon pa. Pangarap ko ay gagaluan, wag na sana kung tatamarin. Kung sakali man pala rin, ikaw lang aking dadalhin sa aking altar at haharap ka kay Bathala. Ikaw lang gustong makasama hanggang pera kumapal, yeah. Basta ikaw ang kakampi kahit sino pa ang kalaban. Sa akin ay talagang tatamaan kahit harap-harapan, yeah. Ikaw lang gustong makasama, mapa-araw man o gabi. Ang gusto ko lang naman sabihin sa'yo.
Ah, di mo ba naisip kung ano tong nararamdaman? Sa'yo lang nakatitig mga mata kong namumula. Paano kaya kung tayong dalawa? Di naman masama umibig, pero pagdating sa'yo, di ko yun naiisip.
Yeah.
Damn! <laughs>